Mas mataas na ano.
five five, bigay ko sa'yo. Sige, five five. Super pro lang.
Sa ganitong Rolex. Sa mga ito, mga bagong-bago ito, mga nilabas na mga ito mga presyohan natin, mga video may kabigatan doon si kumpara doon sa mga Rolex na ano ah, yung Rolex na tag two five kasi may mga two eight, two five kasi mga Rolex oh. Yan, mga ano siya. Ito medyo kataasan to, mga twelve thousand mga guys ha, na Rolex.
Pinadali, wala na ang boses yan.
Yan.
O, ito.
Ah, dito lang sa mga bagong latag na ano.
Ito rin, Rolex.
Kasi matataas na klaseng uri itong mga Rolex mga guys ha. So bumaba. Yan.
Mga high quality.
Ah, eight five din mga guys sa mga ganitong ori ah. Mga ganitong ori ah. Ah, twelve thousand to mga guys, automatic na ano.
Better, dinukot lang.
Alright yo mga guys, so good mga siksikan, nagkasiksikan dito sa loob dahil napagka daming tao ngayon. Ah, shout out, shout out po sa lahat mga ano natin, mga subscriber no. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga supporter natin. So nagkagulo-gulo, nagkagulo-gulo naman dito ang kalye. So dito naman tayo. Samahan niyo ako, pupunta tayo kay ano? Si Boss Joey. Oh, lagi na naman dito si Boss Eric. Si Boss. Good morning, Boss Kaskas.
Okay, morning, Tony T V.
Ayan, dito na tayo.
Kasi sa Sabado, i-upload ko na naman.
Sa mga ano nito, mga ito yung mamamahalin. Ito po yung ano.
Hindi ko napapansin, sinasabi ko. Oo, petsa ngayon.
Yan.
Kasi lagi
Ito.
Ito, bigay ko sa'yo.
Ito po yung mga relo na Rolex mga guys, mas mataas na ano.
five five, bigay ko sa'yo. Sige, five five.
So magkano labanan nito?
four thousand.
Magkano? four thousand mga guys sa mga ganitong Rolex.
Yan ang super pro lang.
Sa mga ito, mga bagong-bago ito, mga nilabas na mga ito ni Boy Kaskas sa mga
Sige, magkano?
Babalik ako, babalik ako.
O sige, kunin, kunin mo four seven.
Pambabae mo dadala. Pambabae, walang pambabae mo.
Ay,
dito.
Magkano ganyan?
Mga bago. Ito.
ito, three five.
Inayaan.
Sagad nun?
Rex, kano?
Kaya yung Tecnomare.
four?
Ito, Tecnomare.
Oh, ito po yung mga Rolex natin mga guys na ma
Secret na lang ang presyo, secret.
Ito naman,
Oh, yan. Ito mga presyohan natin mga video may kabigatan doon si kumpara doon sa mga Rolex na ano ah, yung Rolex na tag two five kasi may mga two eight, two five kasi mga Rolex oh. Yan, mga ano siya. Ito medyo kataasan to, mga twelve thousand mga guys ha, na Rolex.
Pinadali, wala na ang boses yan.
Yan.
O, ito.
So mga ganitong stainless mga guys ito. Ito.
eight five na lang.
So ito eight five na Rolex na, na stainless.
Ayan yung in-scam, ha.
Saka kay Rolex.
Oh, yun. Ah, dito lang sa mga bagong latag na ano. Ito matataas na kalidad.
High quality. Premium high quality.
Kahit oh, premium high quality. So ikumpara doon sa may doon, ikumpara natin doon. Kasi matataas na klaseng uri itong mga Rolex mga guys ha.
Itong Ferrari.
So ito mga nakalatag to mga Rolex din to.
two five. Hindi ko na iangat kasi ayun, napakano, linggo ngayon ito, Rado.
Ito to Rolex din to. Black dial din to. Ito rin magkano?
one six. Tapos ito, ano to?
Parehas lang.
O, to, dalawang libo ito.
twelve? twelve thousand? twelve thousand?
Hindi.
Ito, ha, ano ko na
eight five na lang.
eight five na lang to.
kasi ang daming tao, mag two five daw ito, ito.
So bumaba. Yan.
Mga high quality yan.
Ayun, Tag Heuer.
High quality na mga Rolex to mga guys. So eight five na lang daw.
O, one six ito.
So negotiable, negotiable pa naman siguro to.
Ayun na, Tag Heuer din ito, ito ha.
Mga ito. Yan. So mga itong presyohan.
Tapos ito.
So ito, ito, ito.
Joke mo, pwede.
Yung green dial, magkano?
Pare-parehas lang.
Ah, uh, eight five din mga guys sa mga ganitong ori ha.
O, ito, ito.
Yan.
two five.
Latag mo ano. O, latag mo dyan, oh. Pag ano.
two eight daw ito.
Latag mo dyan.
O, two eight daw ito. Ito rito yung pusil mo.
Ito, eh, sinasama mo na to?
O, one eight daw itong pusil na to ha.
O, dyan mo muna.
Kasi marami nakakahiya.
Ito, ito, oh.
O, ayun na. Ayun, marami na dito.
eight hundred na lang. five hundred na lang.
Ano? Yan mga ano.
Boy, mga boy, ano kanino siya?
Money rin.
Boy.
Money rin eh. Doon kayo kumuha. Sabi na, kumuha na. Ito.
So ito naman ganito.
Ano ko lang kasi nakita ko money.
Ito. Ito magkano?
Siyempre, pag magulang, iiba na eh.
So mga ganitong ori ah.
Patungtong ko na lang to. Papa.
Ah, twelve thousand to mga guys, automatic na ano.
O, imbita.
Peter, dinukot lang eh.
twelve thousand.
Tapos ito naman, no? Ito, kasi eh.
Pag umalis si Anton dito, baba ako pa.
Ito, kagaya nito yung tingnan mo ha. Pag inano ko yan, ayun, no, nakakahiya.
Tony Vlog po. Ha? Tony Vlog.
Magkano to?
Yan. So, yan na natin mga panibagong malatag ni Boss Boy Kaskas ha, sa mga relo niya. So, nakalatag na yung mga matataas na ori ng mga Rolex, yung mga twelve thousand, eight thousand, mga ganyang ori. Pero mayroon naman siya mga relo rin doon na mga tag three five lang.
Mahirap talaga, oh. Ba, ninety?
Ano ganun mo? Dalawang milyon na lang.
Magkano yung ganito mo?
Bigay ko lang sa'yo sampu. May bawas pa.
Yung mga twelve thousand to mga ito. Mga twelve thousand na Rolex to.
Kano?
Yung mga twelve thousand.
Ito yung twelve thousand kay Mang Boy.
twelve thousand ha. So may mga ano siya, cards na rito ha. Yan, may mga cards siya.
Babaksak presyo ko na rin. Pagkaya na yan.
Yan, mga cards siya dito, mga Rolex. Yan, mga Rolex yan, yan.
Super Clone, magkano ito?
Yan, Rolex.
eight five na lang. Wala nang dose.
O, wala nang dose, five na lang ito.
Parehas lang two five.
Mang Boy ito. Tapos pag nakabili ka nito, may giveaway nito.
Hi, happy birthday!
Sino birthday?
Yung mother niya, yung mother.
Ayun, si Boss Eric. So, mother ni Boss Eric. So, birthday. So, balik na naman tayo update natin ng mga ano natin ito mga isa. So, video nagkabalik-baliktad doon tayo. Way, way tayo. Alright, so mga guys, nandito naman tayo pero update lang natin mga presyohan. So, araw ng linggo tayo rito, no? So, balikan natin yung mga paninda ni Boss Boy Kaskas dito sa mga, ay, good morning po. Sa mga ating mga relo. So, napakita natin content. Oh, good morning po. Ayan po sa mga kakusa, mga kaibigan natin. So, balikan na natin sa Invicta. Ang dating gawin pa rin mga Invicta mga guys. So, four thousand five hundred pa rin mga Invicta mga guys yan. Ah, four thousand five hundred pa rin. So, four thousand five hundred negotiable pa naman din mga ganitong ori mga ito mga. So, mayroon naman tayo rito mga guys yung mga quartz. Ah, ito. Seiko. Anong Seiko to? Seiko body. Seiko body mga guys. So, magkano pa ang presyo na? four five mga guys. So, ang four thousand five hundred negotiable pa naman din mga ganito. Ganitong ori mga relo mga guys. Yan. So, mayroon tayong mga ano, ng ilalim. So, mga ganitong mga gold plated naman na ano guys, sa Fossil one eight. So, ito mga Fossil one eight lang ito mga guys, one eight. So, mayroon na tayong mga radyo. Ito po yung radyo na kinakaskas ni Boy Kaskas. Sumikat siya ng ano dito siya. Dito siya nakilala. Yan. So, ang price nito.
ten five na lang yan.
Ito, ang price nito.
ten five.
Ito, rado, two eight. Ito po yung two eight na kinakaskas ni Boy Kaskas ha. Dito siya, siya sumikat. Siya, dito siya nakilala. So, mga ori ng mga Rolex mga guys, yung ganitong mga uh, Rolex, tatlong libo.
Rolex Daytona. Tatlong libo.
So, mga itong mga, ano to, uh, stainless no? Uh, stainless, mga ganitong ori ha. Yan, Rolex. So, mga ganitong ori, parehas-parehas lang. Ayan, mayroon siyang tatlong ano, yung sinasabi niya. So, so dapat naman tayo rito sa mga ano, yung mga ganitong katulad nito, mga Invicta ba to? Ano ba to? Tag, oh, tag. Magkano ang presyo nito, boss?
four five.
four five. So, sa presyo four five, negotiable pa naman ang presyo nito. So, itong kulay orange po, two eight. Ano tong, anong tatak nito?
Omega.
Tatak pa kasi, Omega. two eight? O, two eight lang mga guys, mga yan, two eight. So, mayroon naman tayo rito mga ganito. Anong relo to?
Hawakan mo yung super.
Technomarine.
Technomarine.
five five.
five five. So, medyo may kamalan dito, may five five Technomarine yan. Uh, five five. So,
May music kasi.
abot yata. Uh, so, ito.
Sandali lang, sandali lang.
Tag.
Isang minuto lang, isang minuto lang ha.
Tag.
Ayan.
Isang minuto
Ha?
four
Tag
lang, isang
five.
four five din.
minuto lang ha.
So, mga five to four five din mga guys.
Sige, thank you, thank you, thank you. Sige, Mang Boy.
So, ito, magkano naman to?
two eight. So yan. Rugari. Ano? Rugari. Bahala sila. two eight sa mga ito. Yung medyo makala. Magkano?
Super clone, no?
Oh, yan ah.
seven five na lang.
So continue na tayo sa mga to. So, da dapo naman tayo rito.
Automatic ba to, boss? Automatic? Automatic hindi.
Oh, ito may Rolex pa.
Dati
one eight. Ito yung mabababang quality. So ikumpara sa ibang Rolex ha. So tatlong klaseng Rolex kasi dito. May Rolex sila na tag twelve thousand. Ano yun? Magkano yun?
Rolex din.
Magkano yun?
three five.
Oh yan, katulad ng Rolex niyo, tag three five lang ito mga ganyan, no?
Clear lock yan.
Oh, mayroon tayong Rolex na tag twelve thousand dun sa kay yun dun.
Ito pa Rolex.
Ano naman yan?
Rolex.
So ano, magkano to?
Kinuha. Umihi.
Dalawang libo na lang.
Oh, yan. Kaya maraming ori dito mga Rolex.
July, July, July ko. Ito, kinuha ko rin sa'yo ito.
Ang pinakababa, one eight.
Ito, ang diferensya nito, umaandar siya, late.
Pinakababa na Rolex.
Pero minsan humihinto.
Ah, yung Bochog, dalawang libo yun.
Ang kinuha ko sa'yo, five K.
Ayan, yun yung pinaka lowest.
Quartz din yan, boss.
Pinaka lowest Rolex.
five K ang kinuha ko sa'yo ito.
Matic din po.
five K. Kinuha ko sa'yo yan.
Okay.
five K ang binayad ko sa'yo yan eh. Sisinungaling ba ako sa'yo?
Meron pa. Okay.